Hello guys, ito yung ating P W D na kalapate. Medyo wala po sa alay yung kanyang paa. Parang putol siya, oh. Oh. Pero guys, abangan nyo guys, tinuturuan natin siya lumipad ng mataas para kahit papano ma mapil niya ang pagiging kalapati niya. Uh, atin po siyang inalagaang mabuti para po sa kanyang paglipad ay malusog po siya. Medyo okay naman po siya. Oh, malusog, malakas tumuka, uh, healthy po siya. Yun lang po ang naging kanyang diferensya, ari po ang kanyang paa. Oh, medyo parang balik siya. Oh. Kaya pag nalipad po siya, ito ay nakagayaon. Kaya medyo hirap pa po siya, bumabagsak po siya eh. Pero maganda naman po ang kanyang mga pakpak. Oh. Ito, ito guys ay anak ng Track fifty-two tsaka ng Baba Aeroline. Galing po siyang dito po sa may Balele, Tanay City. Medyo ano po siya, uh, binigay na po sa atin kasi nanghihinayang naman po ako, tinanggap natin. Sana po hen siya. Pag hen siya, kahit ganito po kanyang paa, siya po ay mapapalahian natin. Pag cock po siya, sana maturuan po natin siya lumipad ng matayog para pwede po natin siyang ma-erase. Kasi i-erase po natin siya, ikakarera po natin. Kasi may ring po siya, oh. May ring siya. Medyo nabalutan na nung ipot kasi. Kasi pag naglalakad po siya, ito na yung parang kinakaladkad niya yung kanyang paa. Pero kahapon naman po tinaray natin. Medyo unang lipad niya kahapon. Kaya po inalpasan din natin siya. Try natin kung lilipad siyang kusa. Eh, hindi pa po niya magawa kasi medyo bata pa po siya. Bata pa masyado. Wala pa siyang lakas ng loob na ano. Napakagandang ibon guys, sayang. Sana maging hen siya. Para kung hen po siya, lalagay na po natin siya sa baba para i-condition natin siya para sa kanyang pag-aasawa. Bibigyan natin siya ng asawa, kapares.
Ayan guys. Medyo nah nahirapan pa siya. Pero pag sa labas guys, pumapalo na rin naman. Um, ayan siya guys. Oh. Gandang ibon pa naman. Oh. Hirapan siya guys. Yan guys, hanggang dito na lang guys. Abangan nyo guys ang kanyang hab pagbibinata o pagdadalaga o ano man siyang nilalang, babae man siya o lalaki. Abangan natin guys. Yan. Abangan nyo guys yung kanyang paglipad para malaman natin kung pwede natin siyang ilaro o pag-breed na lang. Yan guys, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa pagsuporta uh, guys. Yan. Bye!